Hello guys, naya tayo dito sa birthdayhan. Dito tatawid tayo ng ilog. Oh, ang daming bata oh.
Ayun na oh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Yan ba? Yan na nga.
Oh, may birthdayhan kami guys. Ayan. Oh, may baon pa kami guys na ano, bilog.
Bago ko pare.
Ayan. <laughs> Ayan, pababa na po kami ng gubat. Ito, ginawang kalsada, hindi naman tinuloy oh. Oo.
Babatay si Kapitan.
Ito guys, yung pababa ng ilog. Tatawid tayo ng bundok.
Araw dito, dalawa.
Ayan, magandang daan. Wow, ang ganda ng kawayan dito. Oh, ang lalim dito. Pagpalasing-lasing guys dito, sigurado. Mamaya.
Ako to, ganun din.
Shout out. Hello.
Subscribe.
Hello, please subscribe.
KuyaNelsonYT.
Ah, panood nyo to. Ayan, palusong na tayo guys ng ilog. Malalim. Diyan, may lote rin kami dyan eh. Sa lugar na yan eh. Pataas na yan.
Doon lang. Tuan.
Kaso lang, matitirahan yan siguro.
Hindi, may kalsada na rin pare.
Pag ako hindi na makalakad. <laughs> Ayo.
Hindi, may kalsada yan pare. Padugtong yan. Di ba yung ginawang bypass?
Ayan eh, tulay na lang kailangan eh.
Tulay na lang.
Lulusong na tayo, lulusong na. Ayan guys, ang ganda ng ilog. Paahon na tayo oh. Marami na nag-uuwi ano. Tayo naman guys ang papalit dito. Ayan, tatawid tayo ng ilog.
Pinatay ka na doon ni Jekoy.
Pupunta lang kami doon, uuwi na.
Duty pa.
Parang walang tama ah. <laughs> Ahon, ahon ulit. Ahon.
Ahon tayo sa gubat guys. Para tayo ay makapunta sa birthdayhan ng kapatid ng ating tropa. Ba, may dumadaan din baka pala rito.
Ay, pare, daanan ng baka, tao to.
Oh. <laughs> Ayan na. Ahon ulit kami. Kaya nalasing eh, tanggal ang lasing dito.
Gabi nga. Goya pula eh.
Oh, lasing dito parang puloy.
Oo. Pag-ahon doon sa may ilog.
Oo.
Na ano, nahapbalan. Hawak-hawak ko dito kaya shirt. <laughs>
<laughs>
Ah, doon kayo sa kabila tuman.
Hindi yan.
Ah, dito rin.
Oo.
Ah, mataas, taas.
Sa bilusungan natin. Yung pagbaba ng tubig.
Ah, oo.
Yun, nasa tuktok na. Ang baba na nyog, oh. Whew. Malayo pa.
Diyan na pare.
Pero may video okay sila, no?
Sa cellphone.
Ah, malapit na, malapit na. Antipolo. Mahogany. Ayun na, may buko. Diyan lang sa tapat na ito yung lote namin. Hindi pinapakinabangan eh. Ah, dito nga yung dati pa rin nilang bahay. Ayun. Susuot ulit tayo. Susuot. Susuot ulit tayo ng gubat. Wow, ang lamig dito. Ang lamig ng... Dito maganda mag-inom. <laughs> Naririnig na guys ang video okay. Mapapalaban na yung aming bilog.
Kapihan, kapihan to guys, oh. Magandang kape. Yung kaping Robusta. Ayan. Malayo-layo rin guys ang aming pinuntahang birthdayhan. Naririnig na ang video okay. Ang isang kape dito, oh. Kaganda. Ayan. Oh, ang daming bunga guys ng kape, oh. Hilaw pa nga lang. Ayan, suot tayo sa kapihan. Para tayo pumunta sa birthdayhan nila. Na-invite tayo dito. Okay guys. Nandito na po kami sa birthdayhan. Ayan po yung pagkain ni Parang Pepito.
Ang dami, oh.
Ang dami, oh.
<laughs>
Oh, kay Parang Victor, oh, mas marami. Yung akin, simple lang. Maagawan pa tayo ng aso. Wow, ito guys, ang ating pagkain. Nakarating din tayo. Kain muna tayo guys. Ayan guys, nilabasan na tayo ng pulutan ni Parang Puloy.
Apa.
Ayan, Parang Pepito, Parang Puloy. Ayan, si Parang Victor. Nandito po kami sa ilalim ng kapihan. At ngayon ay tapos na po kami kumain. Ay nandito na po kami sa bahay ng my birthday.
May Valenciana, pre.
Ayan, ayan po.
Ba gusto niyo?
Ha.
Valenciana? Kumain ka ba Valenciana? Yung bigas na may kanin ulit kulay.
Sarap yun.
Ayun na, pre.
Hindi, naman yung kinain ko.
Ay, bakit na mo? Pag nanakaw ako ng upuan dito.
Wala.
Sarap guys ng lugar dito, oh.
Pre, lagi ko ayo. Pre, nangay ka lagi ko ay, para Nelson. Ayan, oh.
Ah, oo, parang okra kasi yan. Pero yung tinatawag guys na lagikway. Ito. Ito yung nilalaga lang at tinitimplahan ng suka. Ayan. Saka yung mga pamintang durog. Lagikway, parang okra ang ano nito. Parang okra ang pag naluto kasi madulas. Ayan po yung lugar nila.
Agawin namin.